Kaya, magalaw-galaw, oh. Hello, Rel! Hello, Card! Hello, Nay! Hello, Nay! Hi, hello! Hello, Bayaw! Ah. Ay, masyado malakas doon. Hindi ko kaya yung ano. Wow, napagkamalan na si Karylle daw to sa simbahan. Karylle. Yung anak ni Sasha Padilla. Pinagkaguluhan, oo. Kanina.
Tama lang na.
Oo, tanong mo kay Kyle. Pinagkaguluhan, simbahan. Kyle, di ba, no? Karylle daw, Karylle. Panang himas sa kanya. Sabi, uy, ma'am, akala ko si Karylle kayo. So, himas na himas sa braso. No? Oo. Ay, papicture na ako kay Karylle habang dito kumakain. Hi, Karylle. <laughs> Ito po yung pagkain namin ngayon. Sarap.
No, si Maricel.
Sipata, tofu, chicken.
Pakanin? Dati, yung lola ni Christian.
Eh, sarap. Oh. Sige. Pesto. Oh, wala ba kasi sasabihin? Ay, okay, ito po yung Caliraya Heights Grand Pavilion. Nandito ako sa bundok. Ito po yung view, no? Ng Pagsanjan. Oh. Enjoy, sir? Enjoy?
Oo, enjoy.
Okay, bata, enjoy, oh. Ha? Okay ba yan? Kung sa mga ano?
Kikinig siya ng sounds.
Ha?
Sounds.
Okay, Bob, Mulonjo. Bibir na si Aurel, oh. Okay, Caliraya Spike. Yun! Alright! Singleton!
Good morning, good afternoon na pa. Tanghalian na tayo.
Ano to lang?
Ha? So, what's for lunch?
Lunch portion.
This is, tawag dito?
Ano to, Nay?
Bulang lang.
Bulang lang na gulay.
Alam Eh, sayang yung gulay eh.
Dulang lang. Okay.
Kaya nga niluto ko ng adobo.
And meron tayong adobo. Adobo, okay. Sarap dito. Ba, ito boy probinsya talaga, bayaw. Ha? Sa probinsya, ganyan lang mga pagkain. Simple lang, di ba? Tapos maya-maya, inuman na, no? Ganyan lang buhay dito eh.
May music na 1980s, 90s.
Oh, bayaw, ha? Okay, maganda itong mga bakasyon mo ngayon, ba? Nakarelax tayo ng konti dito, ha? No?
Bakasyon to. Isang buwan to. Hanggang katapusan na ako rito.
Yan, dito na tayo, di, ano, ha? Pakita mo kay Volkia para maimbita mo yun dito, ha?
Kung may iwan dito.
<laughs> Okay, Aurel, kumusta ang bakasyon mo, Aurel? Ang haba ng tulog mo pala mga dito hanggang alas 12.
Okay lang.
Si Pamela lalo na matulog dito, alas 10 ng gabi hanggang alas 12 ng tanghali, no? Tulog na tulog.
Hindi mo mararamdaman yung ano yan.
Ha? Okay, good.
Pag nasa probinsya. Parang ayaw mo nang umalis. Kaya lang.
Thank you, Lord. Saya-saya dito. At relax na relax na kami dito. Maganda rito. Maraming buko, maraming manok. Okay, pleasure with business muna. Ha? Pleasure and then samahan ng business para lalong sumaya. Okay, tapos na tayo mag-coffee. Malamig na tubig naman. Nagpapahangin tayo dito. Sa tapat tayo ng ilog. Okay, thank you Lord sa very peaceful night. And ito po ngayon, ang ganda ng panahon. It's June 9 of 2025. And ito tayo ngayon again with Bayaw. Ay, saan na Bayaw bakasyon mo? Ha?
Okay naman, enjoy. Masarap dito.
Okay, balik ka rito Bayaw, ha?
Oo. Kahit isang buwan ako dito, okay.
Okay.
<laughs>
Dali mo yung mga Brunei dito, si Volkia, dali mo rito. <laughs> Sabi oh, ito ba yung overload? Sabi niya na, punong-puno talaga oh, no? Wala nyo. Okay. Hi, Karylle! Si Karylle, oh. Nice si Karylle, no? Si Karylle. Ayan, oh. Pinagkagulo sa simbahan. Okay, let's go!